Okay, magandang gabi sa inyo mga kasyoki, sa mga kapanilok, ating mga kasama sa magsasabong. Ito, medyo ako ay nagpapailaw ng ating mga kinahandang manok, no? Ito sila, nagpapailaw-ilaw tayo sa loob ng 15 minutes. So, ganyan. Ito yung mga stag lang. Kaya itong mga stag na ito, kailangan masanay sa lupa. Nang sa ganun, pagdating sa laban, hindi sila na nakikiliti. So, ganito yan. Okay, magandang gabi muli sa inyo mga kapanilok, no? Ito, nagpapailaw tayo ng ating mga ginagayak na manok. Dalawang sweater Boston, tapos dalawang talisayin. Ayan. Panglaban natin to sa mga 3 linggo bago natin sila isabak. Kailangan yung kanilang taba sa mga singit-singit eh matanggal natin kasi maganda naman yung kanilang mga katawan. Ayan ang ating mga ihahanda ngayon. So pag ganitong pa lang mga stag, ang pagkokondisyon nito yung mild na pagkokondisyon lang. Hindi kailangan dito yung binubugbog sila sa ensayo, no? Basta ang ating pagkapakilos, kailangan lang dyan, meron kang fly pen, yung pakaskasan, saka yung running pen. Yun naman eh. Ang importante dito, madalas kang magbitaw. Dapat binibitaw mo palagi yan. Mga pagka binitaw mo, tama na 3 salpukan lang. Halimbawa, nagbitaw ka ngayong gabi, kinabukasan, wala. Tapos kinabukasan, susunod na kinabukasan, sorry, doon ka magbibitaw. Alternate lang. <clears throat> Basta sa loob ng isang linggo, maibitaw mo sila ng 4 na beses, sapat na yon. Kailangan ang ating mga stag, masanay ito sa bugbugan eh. Alam nilang pagka nasaktan na yung mga yan, ano na yan, yung iilag na sila. May ilag na ang mga manok natin. Hindi yung pagka pumalo, yung patay kung patay sila, no? Kaya lang pagka pumalo sila, yung kanilang paa talagang ibinabato. Kasi alam nila na sila ay masasaktan eh. Kaya itong ating sistema, yung pagpapakaskas, kaunting kahig lang. Pagka pinakaskas mo, mga ano lang, mga 8 minutes lang, basta kung makakaskas lang ng kaunti, ayos na yon. Tapos pag kinahig mo, kaunting kahig lang. Tapos pagkakahig mo yan sa alas 5 ng umaga, kasi papailawan mo sila, alas 5, bitaw mo na sila. Basta 3 palo lang, okay na yun. Huwag kang magbibitaw ng bugbugan talaga. Sasakit ang katawan ng mga yan, imbis na makondisyon mo, ano sila, yung tatamlay kumain.
So, yun lang ang tamang paghahanda sa mga ano. Tapos, ang pagkain nila, nasa mga 50. Kasi stag sila eh. Kailangan ang pagkain nila mas madami kaysa sa cock. O, yung sa cock, pwede na yung 40 eh. Sa stag, nasa mga 50 to 55 ang patuka nila na inuubos. So ito, ang pagkain nito ay babaguhin na natin. Hindi na yung pang maintenance na feeding. Sila ay ano na, pang kondisyon na. So ngayon, ano sila? Ano na, pailaw-pailaw. So bukas papaliguan natin yan. Sabay deworm. Para pagdating ng sa hapon, mag-i-inject na tayo ng ano, ng Bully Boy. Naubos na yung aking ini-inject na galing ng Australia.
Pwede na!
Naubos na din yun. Kaya Bully Boy ang ating ibibigay. 0.5 cc weekly sa mga stag na to. Iba ang ano pala. Iba ang pagkukondisyon sa cock. Iba ang pagkukondisyon sa mga stag. Ang stag, napakahirap ihanda ng mga yan. Kumbaga sa bata ay moody. Moody ang mga yan. Moody sila.
Dahan-dahan ka na pagsasalita dyan.
Hindi sila tulad ng cock na pagka binitaw mo eh masisiglang kumain. Ito, pag nasaktan, mamaya mo matamlay na. Kaya ang pagbibitaw ninyo, eh, dahan-dahan lang kayo. Yung tama lang na pag kinahig mo, yung imbis na magsampi ka, bitawan mo na lang. Bitawan mo sa isang malapit, tapos bitawan mo sa malayo. Ngayon, makikita mo kasi doon sa sistema kung saan sila magaling. Kung sa malayuan o sa malapitan.
Galing, ha?
So, yun yun. Kasi sa daily mo hawak ang mga manok mo, pag ikaw ang nagkukondisyon, malalaman mo yan eh. Kung ikaw talaga ang nagkukondisyon, hindi yung ikaw lang yung nag-uutos sa mga tao, hindi mo nababantayan yan. Kaya dapat pag nagkondisyon ka at kung may tao ka, dapat ikaw na amo o boss nila, dapat nakatutok ka din. At alam ko naman na tayo ay may tiwala sa ating mga tao. Kaya lang tayong hands-on sa ating mga panlaban.
Will you please repeat it?
Kailangan tayo mismo yung gagawa ng ano, ikakaganda ng kanilang ikikilos sa sabungan. So, isang tips na naman ito mga ka-Shoki, mga kapanilok. Sa lahat ng mga bago lang sa aking FB page na Paniloc Game Farm, paki-follow naman mga kasabong, no? At nang sa ganun eh, ano, medyo madami-dami naman tayo ng mga ano, mga naka-follow na sumusuporta sa atin.
At sa aking FB page na Shoki Backyard Breeder, no? Paki ano na lang din, paki-subscribe, no? Nang sa ganun eh maging updated tayo sa mga susunod natin ng mga video tips na gagawa. At ito nga pala, bago ang lahat, eh, ano muna tayo? Shout out muna tayo, shout out time. I-shout out muna natin yung ating mga kasamahan sa ano sa ating YouTube channel. Saglit lang mga ano, babatiin natin yung ating mga nagpapabati. Okay, shout out time tayo at batiin natin yung ating mga kasamahan dito sa YouTube channel na nagpapabati. At sila yung mga walang sawa din tumututok sa atin. Salamat sa inyong lahat, no? Ito si Ricky Villanueva ng Dubai. Siya ay nakabase ng Dubai o sa ating mga bayani na nasa Dubai, si Ricky Villanueva. Salamat sa iyo sa pagtutok sa ating YouTube channel, no? Lagi kang mag-iingat dyan at ikaw ay laging malayo sa iyong pamilya. Tulad ko, isa din akong OFW na katulad mo na lumalayo sa pamilya pagka tawag na ng ano, no, ng ating propesyon na tayo umalis muna sa Pilipinas.
Wow.
Kailangan maghanap buhay alang-alang sa ating pamilya. Ingatan mo ang iyong ano diyan, ang iyong katawan. Huwag masyadong ano, yung bang iwas-iwas ng konti sa inom, baka tayo magkasakit. Pag nagkasakit tayo, ay kawawa naman yung ating mga pinapadalhan sa Pilipinas.
Galing ha?
<laughs> Tsaka mag-ipon-ipon tayo ng konti. Alam ko may hilig ka sa pagmamanok din, ano? At malay mo eh ano ka, pagdating ng pag nag for good ka na, oh, di may naipon ka ng konti, may lupa tayo na pwede paglagyan ng mga manok. Yun na, kahit pa konti-konti lang, mga 10, 20, okay na yan. At ang pangalawa ay si ano, si shout out dito kay Denmark Cardenas. So, okay, magandang gabi sa iyo sa iyong pagmamanok. Ay, lagi kang mag-iingat, huwag masyadong todo-todo ang pusta. Tama lang na nag-i-enjoy tayo sa ating libangan na pagsasabong. So, Denmark Cardenas, magandang gabi sa iyo, shout out sa inyong lahat. Sa mga gusto pa magpa-shoutout dyan, mag-PM lang kayo sa akin at kayo ay ating babatiin dito sa ating channel, sa atin ito. So, okay. Balik tayo sa ating sinasabi. Ito lang ang masasabi ko nga sa pagkokondisyon ng stag, malaki ang pagkakaiba. Ito ay mild, ito ay moody. Sila ay pasumpong-sumpong. Pagka nagkondisyon tayo, kailangan eh huwag natin sila masyadong papagodin. Tama lang na gumagalaw ang kanilang mga katawan.
Konting palipad, konting papalo, o konting ensayo, konting pakaskas, ganoon lang yan. Rotation lang. At saka sa loob ng isang linggo, kailangan may ano ka, may pahinga ka na isa. One day kang pahinga sa mga stag natin na inaano, no? At ano lang, pagka ano ka, kondisyon ka, yung sa ano lang, sa madaling araw. Kailangan natin gumising ng maaga. Yan ang ating tatandaan, no?
Pwede na!
Kapag kasi tamad ka, gumigising ka, alas 6 na. So, madami nang namimiss ang ating pagkokondisyon. Kapag pinasok mo ang pagsasabong, kailangan talaga ano, matulog ka na lang ng maaga. Medyo bawas-bawasan natin ng ano, <laughs> ang pagsi-cellphone na. Mga alas 10, tulog na tayo. Nang sa ganon, meron tayong 6 na oras na tulog. Eh, sapat na yon. Pagdating ng tanghali, doon tayo matulog uli. So, ayan lang. Aking maipapayo sa inyo, mga video tips na ginagawa. Kailangan magsipag sa ating pagkondisyon. Huwag tayong pa-late-late na ano, magumising. Kasama yan sa ating ano, passion, ang magkondisyon ng ating mga manok. Kasi ang kanilang pupuntahan, eh, makikipag-away, no?
Will you please repeat it?
Yung kanilang buhay ay nakataya. Kaya tayo ay sipagan sa ating paggagayak ng ating mga manok. So, yan lang aking mga sasabi dyan. No, sa mga ibang ano, ibang mga conditioning, eh, hindi ko naman masabi na ano na hindi tama yung iba. No? Kahit sa akin, hindi ko din masabi na tama na talaga ito. Pero sa aking base lang sa aking pagkokondisyon, talagang ano lang, yun lang kung saan ako nagpapanalo, doon ako bumabase sa aking ginagawa na pagkokondisyon. So, wala namang masama kung yun ang nakasanayan mo, di ipagpatuloy mo lang hanggang sa maging ano ka na, maging makilala ka sa mga sabungan na pinupuntahan mo. At ano lang, <clears throat> feeding pala, ang pag nagpi-feeding kayo, huwag masyadong ano, huwag masyadong ng mga basa. Kasi ito ay mga stag, huwag kayong magbigay ng masyadong basa sa ating mga ano, sa ating mga stag na hinahanda. Medyo ano lang, yung medyo yung may tubig-tubig ng konti, yung may, andyan naman yung ano, yung mga mansanas, andyan yung saging, andyan yung itlog. Huwag yung iba kasi nakikita ko, yung galing sa supot ba, yung nakasupot, yun na mismo yung pinapakain nila, wala nang timpla-timpla. Kumbaga, yun na yung kanilang pangkondisyon, kung tawagin yun ay ready mix na, pang-conditioning na yun.
Dapat na mas maganda yung magkondisyon ka, dagdagan mo yung kanilang patuka. Palakasin mo sila. Dapat may mga additional kang dinadagdag sa kanila upang lumakas ang ating mga manok na ilalaban. Pagdating sa basaan yan, eh, hindi ka niyan iiwanan. Magiging
Di totoo yan. Bola lang yan.
matibay yan so pagdating sa basaan. Huwag mong titipidin ang ating mga manok na hinahanda. Maging ano ka, galante ka. Nakakapusta ka nga ng ano eh. Nakakapusta, totoo lang, no? Nakakapusta nga tayo ng minsan 5,000. Pupunta ka ng sabungan, pupustahan mo yung manok na hindi mo naman nakita kung paano kinondisyon. Hindi mo alam kung anong sistema ng palo ng manok na yon. Tapos sa manok mo mismo, magtitipid ka sa patuka. Eh, ito ang pupustahan mo. Ito yung bibigay ng ano sa'yo, makapag-champion sa'yo. So, hindi natin kailangan tipidin sa pagkain yung ating mga manok na kinukondisyon. Kailangan kung ano yung kaya mong ibigay, ibigay mo na. Kasi, pagdating niyan sa ruweda, hindi mo na siya kayang tulungan. Dahil doon, siya na ang bahalang dumiskarte ng kanyang pakikipaglaban. Ang maitutulong lang natin sa kanila, yung maihanda sila, mabigyan ng magandang training, magbigyan ng tamang pagkain, mabigyan ng tamang pagkondisyon. Yun lang ang ating maibibigay sa kanila. Tapos kailangan lalo na pag-ulutan, mabigyan mo ng tamang matching, no? Maiulot mo yung manok natin sa tamang yung bang hindi naman tayo dihadong-dihado sa laki ng kalaban. Kailangan tayo maging kumbaga kung bata ang manok mo, eh, humingi ka ng partida sa makakalaban mo kung gugustuhin nila. Huwag kang basta-basta yung sabihin mo wala ka nang makalaban kasi game na. Huwag ganun. Pwede mo siyang iuwi kasi may bukas pang sabong. Kung hindi mo na, wala ka nang mapili dahil halimbawa na-match mo na yung isang manok mo, nanghihinayang ka sa isang premyo na baka ganito, sige, bahala na yung manok mo. Huwag ganun. Huwag mo, hayaan mo lang kung ano, i-out mo. I-out mo yung naiulot. Pwede naman yon. Pagka na ano mo, kasi yung isa hindi mo na i-match, pwede mo naman siyang sabihin dun sa management na huwag na lang ituloy. I-ano mo na lang, ipagpabukas mo na lang siya o sa mga susunod na linggo. Huwag tayong maging kampante na bahala na yung manok natin. Alam mo yung manok natin eh batang-bata o maliit. Ilalaban natin kasi ito ay magaling. Huwag ganun ha, kawawa <laughs> naman yung ating manok. Tayo eh, pupusta lang tayo. Sila yung makipagpatayan. So kung ikaw ang nasa sitwasyon niya, siya yung tao, ikaw yung manok, eh <laughs> magsasalita ka.
Madaldal ka eh.
Baka ano ka, baka magalit ka dun sa amo mo, no? Sasabihin nun, bakit mo ko nilaban sa malaki? Eh, napakaliit ko.
Yun lang yun. Yan ang aking mga ano, video tips na isinasang-alang-alang sa ano, pagsabong. Huwag maging hot, kumbaga. So, laging tatandaan lang, ang sabong lagi nandyan. Pagka malas ka ngayon, eh, huwag ka munang tumuloy. Magmuni-muni ka kung bakit ka natatalo. Tingnan mo kung saan ka nagkakamali. At kapag naman binubuenas ka, aba, yun yung time na maglalaban ka kasi buenas ka sa mga panahon yan. Dahil ang sabong, eh, panapanahon din yan. Hindi komo magaling kang magmanok, magaling kang magkondisyon, pagka inabot ka ng malas, talagang matatalo ang manok mo. Napakamalas talaga, talagang may malas. Kaya pag binuenas ka, sige, tuloy mo lang. Ya, dahil yan, minsan nga yung iba, palundag-lundag yung manok, nagcha-champion. Ibig sabihin, yun ang mga buenas. Yung mga taong ganun. Pag malas ka, wala kang magagawa sa manok natin kahit magaling yan. Minsan naka one hit na lang basta-basta. Sabihin mo, eh, nakadapa yung kalaban, tapos humiga, napitik lang sa leeg, talo pa. <laughs> Yun ang mga ano, yung mga mahiwaga ang sabong. Kaya hinay-hinay tayo lalo na sa pusta. Hayaan mo yung ano, hayaan natin yung mga mayayaman na tao na pumusta ng malaki kasi sila may ano sila, may pang balikwas sila. Kung matalo man, may paghuhugutan sila. Sa ating mga backyard, katulad natin, kung wala tayong mapagkukunan, wala tayong basta income na paghuhugutan, eh, kailangan dyan, eh, ano lang, yung tamang minimum lang. O kaya ipa-finance mo sa mga kaibigan o sa mga kakilala mo, sa amo mo na pwede mag-finance ng iyong manok. Basta habulin mo yung kanyang ano. Magaganda ngayon ang ano eh, ang papremyo. Sa mga betting kasi ngayon, magaganda na yung mga premyo na binibigay. Kaya ba't ka pa pupusta ng malaki? Ang anuhin mo na lang yung premyo natin, ano? Ayaw mo pa ba yun? Pagka naka-buenas ka, ayaw mo ba yung 30,000, 50,000? Pagka buenas-buenas ka naman sa malakihan, yung mga 150. Oh, di ayaw mo ba yung gano'n? Ano lang, tamang ano lang, tamang naglilibang sa pagsasabong. So, basta laging tatandaan, ito ang inyong kasyoki. Sa anumang panahon. God bless.